Hello, hello, good morning. So ngayong araw ano ay Sunday at magtitingin tayo or magka-canvass tayo ng refrigerator sa Lowe's, sa Home Depot and see kung meron silang mga sale na refrigerator. Ano, actually, pumunta na kami ng Costco last couple days ni Hubby. Nagtingin-tingin kami ng kanilang refrigerator doon if ever meron silang sale. So far, meron kaming nagustuhan na refrigerator. Ano, kaso super mahal niya. So, ang range na hinahanap namin sa ref is around 2,000 US dollar, which is kung i-convert natin siya sa Philippine peso, no, so most likely nasa 100,000 plus yung gusto naming refrigerator. Merong mas maganda pero super mahal, umaabot na ng 200,000 pesos, which is too much na yun, di ba? So ngayon, pinag-iisipan namin, actually last year pa namin naisipan na palitan yung aming refrigerator, kaso nag-antay lang talaga kami ng magugustuhan naming ref, ano. So, ayun na nga, mayroon akong nakitang ref. So, so far, tingnan natin sa ibang store if okay na, no. So, nagsukat-sukat na kami ni Hubby regarding sa refrigerator namin, kung alin yung pwedeng sukat dito sa ating refrigerator, ano. Actually, dahil nga marami tayong gulay, so kailangan namin ng freezer, ano, para at least mai-save natin yung ating mga gulay para pwede natin gamitin during winter, ano. So, instead na bibili kami ng freezer, ang inisip namin ni Hubby, why not bumili na lang tayo ng refrigerator para mapalitan natin yung ating ref. At the same time, yung ref na meron tayo ngayon, kasi okay pa naman siya, pwede natin gawing freezer, ano. So, ilalagay na lang natin to sa garahe kasi magagamit mo pa naman yung freezer sa baba niya, which is okay pa naman, gumagana siya. Ang problema lang talaga dito sa ref namin is luma na, may sign of usage, syempre, at saka, ano na, gaya ng sabi ko, outdated na, luma na, but yung working condition niya is still good kasi yan pa rin ang ginagamit namin. So, yun lang, talagang papalitan lang namin siya and let's see kung may makikita tayo ngayong araw. At ito yung aking assistant, tingnan nyo. Ready ready na si Madam. <laughs> Nakaba. <laughs> Hi! Hi. Oh, ayan. Oh, diba? So, ito yung ating ref, ano. Actually, baka matanda pa to kay Allison, itong refrigerator na to. Kasi nabili daw niya nung nasa Pilipinas pa kami at hindi pa ata pinanganak si Ali nung nabili niya ito. So, ayan. Ito yung ref natin. Gumagana pa rin siya. Wala namang ibang issue bukod dito sa sign of usage. Ayan. Medyo may mark-mark na dito. Ayan. At saka, yung ice maker niya, medyo ano na, sira-sira na, hindi na gumagana actually yung ice maker niya. Pero yung lamig niya, ganun pa rin. So, just don't mind yung sa laman ng ref namin. So, ayan, ito naman, yan yung freezer, okay naman siya, wala namang problema. So, ayan, papalitan natin itong ating ref, ano. So, ayan.
Yan yung aking shopping buddy. <laughs> Ang sexy ni Madam. You like this one?
Yeah, I like that one.
Yan. Naka-sale, oh. Dating 259, nasa 1.5 na. Almost 1,000 discount. So, ganito yung mga dating model. Ganyan. So, yan.
Oh, it's so
So, si Hubby, ito yung gusto niya.
That's my type. That's my type. I like this one.
Yan.
Look at that. This is so nice. This is so nice.
This is how you open it. There you go. Ganyan sa loob. Yan.
Yeah, water filter. This is nice. This is really, really nice.
Tapos, ayan. Yan.
It's really nice. And but it's 2,338.
Tapos dito sa baba, ayan. Ang kagandahan kasi dito, four door siya. Tapos may organizer na, no, by layer na siya. Mas mabilis mo kunin yung mga storage or na ilagay mo dyan na mga karne. Tapos ang good thing dito, yan. Yan, meron pa dito sa side. Yan. Kaya ma-maximize mo yung ilalagay mo. Kasi yung mga dating design, di ba, magkakalkal ka pa sa baba. Ito kasi maganda na yan. Hatakin mo na lang, ayan. Ganyan. Tapos pwede mo i-adjust ito kung pwedeng freezer or hindi. Pwede mong i-adjust. Yan. Makikita mo sa loob. Ayan. Eh, ayaw ko ng ganyan. Gusto ko yung nakatago lahat. Ayan. Pero maganda din. Yan yung kino-consider natin, ano. Actually, nag-sale na yan siya. Nung nagtingin kami ni Hubby, nasa 2599 siya eh. Ngayon, nasa 2338 na siya. Yan. Bumaba na siya. Naka-sale na siya. Nung tiningnan namin ito ni Hubby, nasa 2,299. Kaya hindi namin siya nabili pa. I think last 2 months ago kami nagtingin. So, inantay muna namin hanggang magmura siya. Ano? So, ayan. So, ito yung gusto ko. Si Hubby, yung gusto niya yung kanina. Sa akin, ito yung gusto ko. Pwede mong customize, ano, kung alin yung gagawin mong fridge or freezer. Halimbawa, ito. Pero ito, automatic to freezer ito siya. Nakaset siya sa freezer dahil dito yung kanyang ice. So, dalawang klase yung ice maker niya. Yung cube at saka yung bite size. Ano, ayan. Tapos may tray na siya. So, yan ang kagandahan. Ito, pwede mo gawing fridge or freezer. I-adjust mo siya. So, ayan. Dito ka magsa-set. Ayan. Kung alin yung gusto mong flex on or gawin mong fridge or yung ano lang.
So, ayan.
Yung cover pala niyan, pwede mong palitan, ano. Ito yung mga choices. Merong white, merong navy blue, merong morning glass blue, may orange, emerald green, meron ding matte black. Pero additional 100 each per panel yan, ano, kung apat yung door ng ref mo, so 400 yung bibilhin mo, no, or yung presyo niya plus tax pa yun siya, no. So, ayan.
Which one is your choice?
I like this one and this one.
So, ayan.
They're both really nice.
Which one you like? Oh, okay.
This one.
Ayan, kasi may transition yung kanyang door.
This one? This one, it has LED lights on top. That's why it's like lighting up.
But the water will come out here. Unlike this one, it's inside. Yan.
True.
Ayan, nasa loob na siya. So, kung bubuksan mo yung itong ano niya, ayan, bubuksan mo, ganyan lang siya. Yan. Oh, ito yung tubig. Ayan. Yan. Isara mo siya. Tapos, doon lang din sa baba. Ayan. So, nakatago yung picture niya, which is good, ano ha, design. So, ito yung gusto ko. Yan. Pero, ayan, nag-sale na din siya, oh, 1798. Ito din yung isang kino-consider namin. Ang problema lang, ayaw ko na ng ganito. Dahil nga, pag nasa baba na yung meat mo, mahirap magkalkal. Ito yung parang mga dating design, ano, ito yung kaparehas nung fridge natin, which is ayaw ko na. Gusto ko na yung four door, ano, gaya nung nandun kanina. So, ayan, nag-sale na sila. Tapos, ito pa yung maganda, bagong design. Ito, which is parang mirror siya. Ayan, which is yung kulay, pwede mong palitan. Meron silang iba-ibang kulay, ano. So, white, at saka yung parang blue. So, ito yung mga kulay na ino-offer nila. Oh, ayan. Itong batang to naman, gusto niya yung touchscreen.
Actually, gusto din namin yung design niya, no? Lalo na yung may touchscreen. Ang problema lang, gaya ng sabi ko, ayaw ko na yung nasa baba niya na design. Kasi pag super lamig yung meat, magkakalkal ka pa. Yun ang ayaw ko na doon. So, ayan ano, finally at nakapili na nga tayo. Tapos binayaran ko na din para ipa-schedule na natin yung delivery. Kasi usually 2 to 3 weeks yung aantayin natin. Kaya dapat bayaran na para makarating bago magpasko. So, after natin pala siya nabayaran, itong kulay na ito ang pinili ko, ano, at ang sabi ng salesman sa akin, in 2 weeks darating na yung ating ref, ano, pero hindi ako aware na pagdating ng ref natin, ganyan ang itsura, wala pala siyang cover, yun pala yung morning blue glass color ay separate mong i-order and it takes time bago dumating. Same thing sa ibang kulay, mag-aantay ka talaga at ayaw natin nun, kaya ayan, pinabalik ko yung ating item, so ni-return ko siya.
Ito yung kanilang mga other option na kulay, ano, na pwedeng gawin mo doon sa door niya. Yun nga lang, mag-aantay ka ng matagal. So, ang meron silang available na mai-deliver nila in 1 week, yung white color at yung stainless steel, ano. Ayaw ko naman yung super white kasi hindi siya magmamatch sa kusina namin, kaya ito yung aking pinili. Kaya ayan, mag-aantay tayo ng another 1 week, ano, para mai-deliver ito. So, yun lang, share ko lang. Bye-bye.